Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mapagpalang araw mga Katomasino. Narito tayo ngayon sa Barangay Santa Teresita para mamahagi ng local pension sa ating mga mahal na ama, lolo at lola, sa ating mga senior citizen. Sa inyo bang bayan, may local pension din ang gaya nito? Dito po sa lungsod ng Santo Tomas ay nineteen thousand mahigit. Lahat po sila ay nakakatanggap. Ang mga hindi po nakakatanggap ng mga national pensioner ay meron pong local pension dito. Ang mga edad na sixty to seventy ay makakatanggap ng one thousand four hundred. Ang seventy-one to seventy-five ay makakatanggap ng one thousand seven hundred. seventy-six pataas ay makakatanggap ng two thousand pesos. At hindi lang yan, meron din tayong free, uh, five hundred natal day para sa ating mga senior citizen. Ito po yung birthday gift para sa kanila na matatanggap nila ngayon. Meron din tayo ngayong bigas na pinamimigay para sa kanila. Lahat po ng senior citizen ay makakatanggap din ng tagpa five kilos na bigas. At higit sa lahat, ngayong darating na Pasko, lahat ng senior citizen ay may libreng grocery at meron ding libreng ham. Kaya dito sa lungsod ng Santo Tomas, meron kaming local pension. Sa inyo bang bayan, meron ding local pension para sa senior citizen. Muli po, mapagpalang araw at maraming maraming salamat po. Eh!
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!